Dali lang.
Hoy bata, gawa mo dyan. Ha? So, yun na, hindi ko na nabidyohan ng mahaba-haba yun, guys. Kasi may mga bumibili, baka maiwan natin tong cellphone natin. Baka mawala agad-agad, no? Yun na nga. So, nakita nyo naman, nag-ayos tayo ng mga bote. So, in-arrange ko talaga, color by color, Sprite to Sprite, RC to RC, lemon to lemon. Yan, ganun ang aking gawa, no? Para lang maayos. Gusto ko lang maayos. <laughs> Para mabibilang din natin kung ilan talaga yung mga ano, ipapadeliver natin. So, as of now, ayan, maganda yung ating botehan, maganda yung ating case, no, halos lahat meron, okay naman. So, ang papadeliver natin is limang Red Horse beer na malalaki, isang maliit. O, so, mamaya na, ayan. So, ito yon. Oh, sinulat ko na, inutos ko kay Naruto. So, wala pala si Kuya Tony yung nagde-deliver sa akin, yung ahente ko ng mga beer at soft drinks. Alam ko umano siya, bumaba eh. <coughs> So, mamaya, ano, ita-text ko na lang yun ako tatawagan o kaya pag dumaan, sisigawan ko kung maririnig niya ako. Ayan. Minsan kasi pag kahit sumigaw ako, hindi niya ako naririnig eh. Ayan. So, limang Red Horse nga, isang Red Horse na maliit, dalawang Coke na malaki, isang Sprite na malaki, isang RC malaki, lemon, RC, Coke, Royal, Sprite na maliliit. So, may mga sobra pa akong mga bote, pero hindi ko na yun inano, kinounted. Hindi ko na sila ipapadeliver kasi nga maliit na space natin ng ating tindahan. Crowded tayo, wala tayong mapagkikilusan. Mahirap kumilos pag masikip ang tindahan, no?
Ang galing.
So, ayan na, may audience na ako, guys. May nagsi-second voice dito. So, yun. So, maganda yung botehan natin kasi nga is lahat is may deposit. So, hindi ako nagpapahiram ng bote. Pag walang bote, lalo na yung malalayong ano, kapaligiran. Malalayong iskinita. Sabi ko, di ako nagpapahiram ng bote. Kasi magkano na nga lang yung tubo natin sa isang bote. Mawawalan pa tayo ng bote. Lugi. No? So, dito sa akin, update ko kayo, no, sa presyuhan ng Coke, lalo na sa mga soft drinks. Ayan kasi ang lagi talagang ano, nawawalan.
285 mga Coke Big. Yung RC naman, 265. So, kung kukwentahin natin yung kada each is nasa 26, basta sais lang yung ating tubo sa Coke. O kung mawawalan ka pa ng bote, magkano ang bote kay Kuya Tony, kaya sa ahente ko is 6 pesos, hindi 5. Kaya pag may nagsusoli sa akin dito ng mga ibang ano, bote, kinukuha ko na lang din. Maka-less tayo ng piso sa ahente natin.
Kalma.
And then, sa mga Red Horse naman, kadalasan kasi na bumibili talaga sa akin ng Red Horse is dyan lang sa akin tapat ng tindahan. Yung tapat ng bahay na to. Diyan lang sila nagiinuman. So, hindi ko siya nilalagyan ng deposit. Yun nga lang, naka-record yun sa papel ko kung ilan yung napahiram kong bote sa kanila. And then, babantayan ko yan. Pag ano, tawag dito, pagtapos na nilang uminom, mag-inuman, pinapakuha ko agad-agad yung bote kay Naruto, kay Chinchin, kung sinong bata dito sa aking ano, tapat ng tindahan, no? Pinapakuha ko agad. Kasi talo tayo pag mawalan talaga tayo ng mga bote. No, magkano kasi ang deposit ko nga sa ahente ko is 6 pesos. Lahat na malalaki, 6 pesos. Kaya kapag may nag-offer sa akin dito, minsan kasi may mga taong, "Te, bibili ka ba ng ano, bote? So magkano? Kayo, te." Oh, bibigyan ko na lang sa Red Horse, 3 pesos. Sa ano, sa mga soft drinks, tig-2 pesos. Okay na 'yun. 'Di ba? Kapag dalawang Red Horse na maliit, 5 piso. Ay, tama ba? Ay, hindi, tres din pala, tres. Ayan. So, kinukuha ko na, kaya nakakapag-ipon-ipon ako. Eh, lalo ngayon, guys, no, na magde-December. Ayan na. Buti na lang si Kuya Tony, nagpapahiram naman siya sa akin. Nung piyesta nga, pinahiram nga niya ako nung ano, nung piyesta dito ng August 12 yata. Yun, August 12, pinahiram niya ako ng 10 case ng Red Horse. So, naibalik ko naman lahat yun, no? Pero hindi utang yun, cash yun, ibibigay. Yung ang pinahiram lang niya sa akin is mga case. So, pinapahiram niya ako. So, kapag may mga ganyan malalaking event, <laughs> malalaking event, kaya tulad ng mga celebration, pinapahiram niya ako ng cases kasi talagang kukulangin ako. So, yun. Kasi minsan, kung case ko lang ibabasehan ko, minsan magpapadeliver pa ako ulit sa kanya, ganyan. Kahit gabing-gabi na, alas 8, alas 9, dideliveran niya ako. Kasi nga, syempre, alak yan eh, kailangan yan. <laughs> Kailangan natin bumenta. No, diyan lang talaga tayo tumutubo ng malaki. So, agad-agad niya ako dinideliveran. Kaya, hindi ko na siya iniistorbo sa gabi kapag may ganong mga okasyon is pinapahiram niya na ako ng mga cases. Ayan. Ewan ko na lang ngayong mga, ngayon, magpapasko, bagong taon, kung mapapahiram niya ako. Kasi kailangan din nila eh, no? So, baka malay natin, di ba? Kakausapin ko lang naman yung aking ahente. Diyan lang naman yan, walking distance lang dito sa aking tindahan.
Yan, pinaplema tayo. Ayun na nga. So, kasi may napapanood din ako sa mga TikTok Reels, guys. Syempre sa mga kapwa natin tindero-tindera, no? Na meron silang binibigay na ticket. DIY ticket lang siguro yun nila. Kapag may deposit, ibibigay nila yon. Ngayon, pagbalik ni customer, kailangan dala yung bote and then yung ticket. No? Kasi karamihan, talagang magsusoli lang ng bote and then kahit hindi nila dito binili, isusoli pa rin nila. So, magkano din yung 5 piso, di ba? Pero kapag sa akin ginagawa yun, ina-accept ko. Kahit walang ticket. <laughs> Hindi ako nagpapatiket. Basta kapag deposit, deposit, ganon. O kapag nagsole, o sige, bigyan kita. Pero sa Red Horse, dyan ako medyo strict. Kasi minsan talaga, nagpapahiram ako ng bote ng Red Horse. Yun nga lang ginagawa ko talaga. Pinapakuha ko agad-agad. Yun. Sa ano lang, sa mga soft drinks ako, talaga may deposit. Kapag sa mga soft drinks, tapos kapag sa mga Red Horse, ayan, nagpapahiram ako, pero pinapakuha ko agad-agad. Ayan. So, as of now, maganda yung case natin. Halos lahat na kompleto ko naman. So, marami akong case na bakante na walang mga bote. Ayun pa kasi yung mga, yung mga case na yun. Case pa yun dati dito sa tindahan ng nanay ko. Yung nanay ng aking asawa.
Ayan.
Yan. So, nawalan din siya ng mga bote kasi nagpapatinda lang din siya noon. Alam nyo naman kapag ang bantay eh cellphone ng atupag, no, medyo dalagid din yung bantay ni nanay noon. <coughs> Ayan, napabayaan niya yung mga case. Lalo na yung case ng mga Red Horse. Halos naubusan siya ng case ng Red Horse si nanay. Eh, bumibili yun mismo sa mga ahente ng San Miguel. <coughs> Ahente ng Coke. Minsan, noong dati nga eh, siya pa yun nandito yung nanay ko. Nanay ng asawa ko guys, biyenan ko is, meron siyang binigyan pa nga siya ng ahente ng Coke ng chiller, no? Yung malaking chiller ng Coke. Yun nga lang para madali siya masira. So, wala na yung mga dinispose na namin. So, kung ano yung mga nakikita nyo ditong mga gamit, ito talaga yung mga gamit ko. Pinundar ko talaga to, no? Yung sa nanay ko, sa biyanan ko, wala na yung mga gamit-gamit niya. Halos lahat na dito is sa akin. Pinundar ko talaga. Siyempre, yung kinatatayuan ng ating tindahan, is sa biyanan ko pa rin yan. Eh, lalaki naman yung anak niya. <laughs> Diba? Dalawa lang kasi silang magkapatid.
Yan. So, kaya dito kami tumira. Kaya nagkaroon din ako ng tindahan. Hayaan nyo, iaano ko natin yung history ng ating tindahan, no? So, back to ano na tayo, nawawala tayo sa pinaka-main, eh, no? So, yun lang, na-share ko lang yung dito yung biyenan ko noon is talagang bumibili siya ng case-case sa mga ahente. Yun nga lang, napabayaan talaga ng dati niyang tindera. Pero ngayon, bumili din ako ng mga bote, bumili ako ng mga cases. Ayan. So, lagi kong binibilang yan doon kasi nagkakanakawan talaga ng mga cases. Minsan nga may mga bumibili, ay nagbebenta sa akin ng mga case dito ng mga Red Horse. Yun nga lang, natatakot ako kasi nga nakaw. Siyempre, nakaw yung ganun eh. Eh, wala naman silang tindahan, magkakaroon sila ng case. So, ayoko tangkilikin yung nakaw, no? So, binibilang ko yung mga cases ko. Basta ang case ko ng mga Red Horse, kasama maliit, malaki, is 16 cases. 17 nga yan eh, nagkulang ng isa. Hindi ko alam kung nasan yung isa. So, yun. Pero, lagi ko minomonitor yung mga cases ko. Yan. So, marami akong case ng mga maliliit na soft drinks, mga malalaki, pero walang bote. Pero ngayon, ayan. Nakompleto naman natin yung ating mga ipapadeliver kay Kuya Tony. So, mamaya hahakutin natin yan. Ayan na ang ahente ng Marlboro. So, yun na guys. Cut ko na to. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye!